50% off ngayon kasi diba 7-Eleven yun. Hello, sis! Come shop with me dito sa newest branch ni EZ. Food. Wala pa yung iba. Hindi nakikita yung pores ko. Oh, add to cart checkout na mga sis! Oh, mukha na siyang masarap mga sis. Sama muna tayo bago tayo mag live. So, ganyan talaga ang life mga sis. Nat? Oh, come here na. Ito yung nabili natin na lutuan. <laughs> Lutuan sa IKEA. Pupunasan ko pala yung ilalim muna. Hindi ko alam kung nai-enjoy nyo ba talaga itong mga ganito, pero hindi kasi aesthetic yung mga <laughs> vlog ko. But anyways, let's see. Alam ko pang induction to. Induction na kasi yung binili ko pala mga sis. Hindi na siya katulad nung sa lumang bahay namin na di gas. Kasi nga, parang ayun, ganyan na yung binili ko yung dalawahan. Alam mo naman, nagluluto talaga. Ano mga sis, tama ba itong ginagawa ko? Ayan. Mag-work kaya? <laughs> Hindi ko kasi alam kung pwede ito sa induction. Feeling ko pwede. Pindutin na natin. Ay, gumagana siya. Boil. Ay, <laughs> patay. Function. Ay, gumagana siya. Ayan na siya. Tama ba? Antayin natin kumulo. Oh my gosh, di ko sure kung tama ginagawa ko. Oh, di ba? <laughs> Proud na proud. Nagpapakulo lang naman ng tubig. So, ayan. Super bet ni Natalia to. Ewan ko, na-addict siya dito. Pero hindi namin siya ini-everyday. Parang once or twice a month lang siya nakakakain ito. Kasi nga minsan, di ba, nakaka-UTI ito. Daming seremonyas bago makapag-live. Eh. Yung mga ibang vloggers, di ba, meron pang top view nung niluluto. Ganun sila. Sana all. Pag may time na siguro. Pero kailangan din natin ng egg. Gusto ni Natalia na may itlog yan eh. Ito yung itlog. Pwede ba akong ganyan? Yan na siya, kumukulo na siya. Kala mo, ang hirap na niluluto ko, mga sis. <laughs> Oo ha, mukha na siyang masarap, mga sis. Oh. So, congratulations. This is my first luto dito sa bagong bahay. Chicken noodle soup. Okay.
Ayan ang <laughs> chicken noodle soup natin. Si Natalia, ang kanyang chicken noodle soup. Oy, madam. Ay, miss na pala. Ayan, masungit siya. Ito yung mga sis, ang dami nakapatong sa sopa namin. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi pa namin alam yung strategy para hindi umakyat yung mga yan. Yes, yan, yung mga yan. Ito, umaakyat to sa sopa. Oh, ha? Guilty ka, no? Yan, oh. Siya lagi umaakyat dyan, mga sis. Kaya may nakapatong pa dyan para hindi siya umakyat. So, medyo magulo pa dito kaya hindi tayo mag-house tour pa. Anyway, so ayan. It's time na para mag-prepare talaga for live. Kaya na ni Natalia yun. Balik na tayo dito sa may studio. Sir Obi natutulog pa. Hindi na ako nakapag-film kanina pero ayan na yung naging setup ko. Dito ako nakaupo. And then, ayan siya. Pero tapos na yung <laughs> live. 3 hours yun. Pero maglalagay ako ng snippet na lang dyan ng mga live ko. Bakit gano'n? Parang ang lakas makayayamanin ni Tevion. <laughs> Okay lang, kakauwi lang daw niya. At least nakapasok ka pa rin. Oh. Add to cart checkout ka na, may 2 minutes ka. <laughs> Oh, add to cart checkout na mga sis! Eating time tayo mga sis. Pumasok na si Madam Nat. So, ganyan yung ritual namin. Gising, ayos ng for school, and then, kung kaya magluto ng baon niya, magluluto. And then now, eat tayo ng itlog for breakfast. So, paano kaya nila nagagawa ng super aesthetic, no? Yung kanilang mga content for vlogging. Anyways, ang ganap natin today mga sis, medyo madami-dami. Pupunta tayong bangko ng mga 9 para pagbukas na pagbukas ako agad ang i-entertain. Kasi nung last time na pumunta kami, ang haba-haba ng pila. Tapos, after nun, uwi ulit dito. Ko-content ako. Mga 3 or 4 videos na kailangan kong i-film. And then, edit na ako. Tapos, prepare na ako for my live. Yes, may live pa ako ulit na hair fix naman sa buhok. So, mga pampakulay ng buhok. So, ayun. Yan, may salt tayo dito mga sis. That's our breakfast. Yes. Mukha lang malungkot, pero carry lang kasi dapat diet-diet tayo.
Hindi masyado totodo. Ay mga sis, so ayan, magko-content pa lang tayo. Actually, naayos ko na yung buhok ko. Pero itong kilay ko medyo pasaway. Kailangan ko na ata siyang ipag-groom. Kaya, hindi siya maayos. So, uulitin ko yung kilay ko. Then, start na tayo mag-content. Ganon. Doon, after mag-ayos sa baba, trabaho na tayo. <laughs> Mga sis, kakatapos ko lang mag-film. Actually, naka tatlong set ako ng pag-film. Pang-apat na damit ko na to. Pero ito na yung pang-live ko mamaya for hair fix. And feeling ko ito na din yung makeup ko mamaya. Touch up, touch up na lang ako. Pero ang kailangan natin gawin ngayon is this one. Papakita ko sa inyo. Magligpit ng kalat. Yes, may nakikita kayo. Get ready with me. Abangan niyo yung video ko dyan. But, yes, madami tayong kalat. Kailangan nating ayusin dahil hindi pwedeng ganyan bago mag-live. So, nakakapagod ang live. Pero push, push, push. So, pasensya if medyo maingay pa ha. Pero nakamic ako ngayon ng DJI ko. So, ligpit-ligpit lang muna. Ito mga third base na extra ko. Mga binili ko, pre-order. Para pag nagpag-giveaway, may extra tayo mga sis.
Ayun mga sis, sleeping time na si Natalia. So, hindi na ako nakapag-film nung nag-live kasi dire-diretso na talaga. Tapos, naglinis din ng bahay. Tapos, ayun nga, hindi na nga din ako nakapag-dinner. Nakakaloka sa sobrang busy. And then now, ayan, nag-i-edit naman ako. So, see you na lang <laughs> tomorrow sa next video.
Mga sis, yung favorite kong ano, black coffee. 50% off ngayon kasi diba 7-Eleven ngayon. Ayan, <laughs> mag-hoard na kami. <laughs> Favorite ko yan eh. Oh, loko.
Feeling ko kanina.
Ayan, ayan na mga sis. <laughs> Inubos namin, wala na naman yung ano. Hello sis! Come shop with me dito sa newest branch ni Easy here sa Alabang Town Center. Maria? O, diba? Present. Swatch mo pa talaga.
Wait, but I already have blush.
Here, ang mga damage ni Madam na. Ang bill ni Natalia. Oh my gosh. Happy and our food. Wala pa yung iba. Yung dalawa kong kasama nasa Starbucks. Let's eat mga sis. Sarap. Ang sarap.
Ayan na ang food. Steak for Natalia. Mga sis, dadaan kaming Samsung. Kasi parang gusto ko na naman yung flip nila. Tuwing magre-release sila ng flip, parang feeling ko gusto ko talaga yon. So, let's see. Tingnan ko lang. Susulyap lang ako.
Classic
Ah, mga yung mga accessories ka na.
10% off.
I want that.
Ayan, ito yung maganda yun, ma'am. Bright talaga yung color na.
Oo nga, parang magpo-pop talaga. Tapos naka-clear ka lang na case, no?
Apo.
Super nice.
Ano ulit colors? Yan, red, tsaka
Yan, coral red, silver shadow, ma'am.
Camera.
ano yung silver shadow?
Parang ganito po siya.
Wala kang detalye na anything.
Ganito ko yung may
Asan yung anak mo?
Set mo lang sir to 200 megapixel.
Masyado niya nakikita yung pores ko.
Ha?
200 megapixel na kasi siya, sir.
Tapos, Sige po, capture mo po.
I like this.
Tapos,
So, ayan. Nasa bahay na kami ulit after dun sa Easy. Hindi na ako nakapunta sa Klook kasi walang magbabantay kay Madam Nat. But anyways, ayan. Naglilinis tayo ngayon ng mga brush. Ayan, hindi pa okay itong lababo namin dito sa Masters kasi hindi pa ako nakakapag-set up talaga or nakakabili pa ng mga gamit-gamit. But anyways, ayun si Madam Nat, sarap buhay na siya dun. Relax na siya. Naglilinis lang ako ng mga brush kasi natambakan na tayo. Sobra-sobra na. So, kailangan na siyang malinis talaga. Ayan, ito yung ginagamit ko. Sa mga nagtatanong, ito yung ginagamit kong brush cleaner. Si Sis Giselle nag-reco sa akin ito. Binibili ko to sa Shopee. Kasi dapat super linis ng brush lagi. Dahil nga, di ba, acne prone skin ako. Actually, kahit di ka acne prone skin, dapat malinis lagi yung brush mo. So, ayun. This is my bare face ngayon, mga sis. Ayun. Puros mga acne marks na lang, pero usog. So tara, maglinis tayo ng brush. Gusto niyo yun? <laughs> Ang dumi pa ng mirror. Wala pang linis-linis to, mga sis. So, pasensya na. Wala na kasi akong gagamitin, mga sis. Kaya kailangan na talagang maglinis ng mga brush. Ganyan siya, mga sis. Kuha ka lang ganyan. Tapos kukuskus mo dito. Babanlawan mo lang. Ayan na, malinis na. So, ayan mga sis, tapos na ako maglinis ng brush. At papakita ko sa inyo kung ano yung mga nalinis kong brush and sponges, okay? Ayan na sila. Ang dami nila. Very butch, diba? Very good si Sez Jen. Nalinis ang mga brush and sponges. So, yun lang. Buborlog na kami. Good night.